Dumating na sa Brunei Darussalam kaninang umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa kanyang state visit. At naroon ngayon si Alan Francisco para bigyan tayo ng update. Alan?
Aljo, kararating nga lang no ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at ang Philippine delegation dito sa Brunei, diretso agad siya o sila sa trabaho. Matapos ang 2 oras na biyahe, Aljo, nakarating sa Bandar Seri Begawan International Airport kaninang alas 6 ng umaga sina Pangulong Marcos para ito sa kanyang state visit kasunod ng naging imbitasyon ni Brunei Sultan Hassanal Bolkiah. Ang unang naging aktibidad ng Pangulo ay ang pagpunta sa Istana Nurul Iman, ang official residence ni Sultan Bolkiah. Magiliw na tinanggap ng Sultan ang first couple. Nabigyan pa nga ng isang welcome ceremony si President Marcos. Matapos nito, agad na nagsagawa ng bilateral meeting sina Pangulong Marcos at Sultan Bolkiah. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat ang Pangulo sa Sultan dahil sa mainit nilang pagtanggap sa Philippine delegation. Inalala ng Pangulo nang sumama siya noon sa amang si dating President Ferdinand E. Marcos Sr. sa Brunei at dito ay binigyang diin ng matatag na samahan ng dalawang bansa. Kinilala ni President Marcos ang tulong na ibinibigay ng Brunei tuwing may kalamidad sa Pilipinas noong pandemic at sa ambag nito sa Mindanao Peace Process. Sabi pa ng Pangulo, ang 4 na dekadang anibersaryo ng kalayaan ng Brunei ay natapat sa 40 years na diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at Brunei. Bukod sa pagpapalakas sa Aljo ng relasyon ng dalawang bansa, natalakay rin sa bilateral meeting ang mga regional at international issues, climate change, environmental degradation at geopolitical tensions. Sumaksi rin ang dalawang leader sa mga kasunduang nalagdaan dito, gaya ng maritime cooperation at ang recognition o pagkilala ng certificates na ibinibigay sa ilalim ng International Convention on Standards on Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers. Layunin nitong paigtingin ang maritime cooperation ng dalawang bansa. Mayroon ding kasunduan, Aljo, sa turismo na layong pataasin ang tourist arrival sa parehong bansa. Lumagda rin ang Pilipinas at Brunei sa Letter of Intent na magpapalakas sa agricultural cooperation at layong makatulong sa pagkamit ng food security. Samantala, diretso agad, Aljo, ang Pangulo sa Filipino Community Event kanina no, sa Bridex International Convention Center. Sa mga sandaling ito ay katatapos lang yung event na yan. Gayunman kita yung panabik ng mga Pilipino rito na masilayan ng personal sina President Marcos at First Lady Liza. Sa talumpati ni Pangulong Marcos, ibinahagi niya sa mga Pilipino rito sa Brunei ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno para ayusin ang pamumuhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang mga infrastructure projects, partikular ang Manila International Airport. Nasabi niya nga, bagamat ilang taon pa bago tuloy maayos, ay may mararamdaman at makikita ng pagbabago rito sa susunod na taon. Titiyakin aniya ng gobyerno na hindi lang ang Metro Manila o Luzon ang umuunlad sa usapin ng infrastructure, kundi maging ang mga malalayo at liblib na lugar. Nariyan din ang pagsusulong ng renewable energy ng gobyerno.
pagsasamoderno ng agriculture sector at ang pagpapalakas ng turismo ng bansa.
My obligation to the Filipino people is a realistic vision. The best days of our end years are not in our past, but in our future. And the solution cannot be done by government alone. There are so many things that we need to do that we can only manage if we do them together. Everyone must do their part. The unrelenting drive for excellence in all aspects of personal, community, national, international life demands that all Filipinos set for themselves standards and goals which are nothing short of excellent. You are no stranger to this. You are already doing it here in Brunei. Trust in government for leadership, but let us accept our part as citizens. Let us be proud to be Filipino. Let us be confident. Let us be confident in the future of our country.
Aljo, parehas lamang no yung oras dyan sa Pilipinas at dito sa Brunei. Kung dyan pasado alas 6 ng gabi, dito rin ay parehas lamang no. So bukas naman Aljo, asahan yung pakikipagpulong pa sa ibang mga grupo no ni Pangulong Marcos. Diyan nga yung Philippine Business Forum at yung kapihan sa media kung saan inaasahang sasagutin ni Pangulong Marcos yung ilang tanong ng media. Sa ngayon Aljo, andito ako sa Eco Park no, isang pasyalan dito sa bansang Brunei. At live mula rito sa Bandar Seri Begawan sa bansang Brunei. Alan Francisco, Aljo.
Maraming salamat, Alan Francisco.